Hello, magluto ta guys. Sotanghon. At saka, ayan guys, nagayat na to guys. So, puso ng saging. Ayan. Sotanghon at saka puso ng saging. Magluto tayo guys. Gisa na natin yung bawang. Ito guys, sibuyas. Sibuyas. Ayan guys, manok ang panghalo natin. Saka ito yung mga, yan, sahog natin. Luto na tayo. Dali na, ilagay na natin to. Ayan. Manok. At sotanghon with puso ng saging. Ayan guys, ang sarap. Lagyan din natin ng konting patis. Ayan guys. Yan, lagyan din natin siya ng konting toyo guys. Ayan. Para may kulay. May kulay ang buhay. Ilagay na natin ang, ang puso ng saging. Ayan, ang puso ng saging. <clears throat> Lalagyan natin siya ng vinegar. Konti lang. Konti lang vinegar. Konting tubig guys, meron din. Lagay na, ilagay na natin ang ating sotanghon. Ayan, ang ating sotanghon. Lagay na natin ang ating carrots. Yan. At sal, siling pula. Yan, lagay na natin yan guys. At ang ating repolyo. Ayan. Ayan guys, luto na to. Kain na tayo. Sarap. Patayin na natin guys. Kain na po. Kain na po tayo. Meron tayong gusto guys. Mm. Sarap ng salad na gusto. Ito yung sotanghon natin. Kain na po. Kain. Salamat Lord sa grasya. Kain na po. Ayan po. Ating sotanghon at saka ang ating gusto. Kain na po tayo. Sarap po nito. Sotanghon na may puso ng saging. Sotanghon at saka puso ng saging. At saka manok ang sinasahog natin guys. Sarap. Kain na po. Kain po. Mm. Sarap.
Sarap nitong gusto, guys. Kain po. Bye guys. Thank you for watching. God bless. Bye bye.